Magandang araw mga kaibigan, no? So ngayon maglalagay tayo ng module sa amplifier para merong Bluetooth yung kanyang speaker kasi nasira yung Bluetooth ng kanyang speaker. So ngayon lalagyan natin ganito yung connection. Itong tinuturo ko, papunta to dito sa input ng amplifier. So diyan ko yan nilagay. Pasensya na kayo ha. Nag voice over lang ako. Yan. Kung nakikita nyo, ganyan lang kasimple ang connection niya. Tapos yung power supply niya is 5 volts. So gumamit ako ng power supply ng charger. Tapos nilagay ko na lang yan sa loob. So sana nakabigay ng idea sa inyo to sa mga baguhan.